Nanti mga ka-idol, dahil masagip natin ang pamilya ni ano, ni Doldax. Hello mga idol, isang mapagpalang araw, no? Ah, nako mga ka-idol. Ah, si Dante Explorer, ah, magandang umaga po sa inyo lahat. Um, kasama ko ngayon si Idol, si Dax ngayon. Dahil tinatawagan po kami ni may sinusundan daw sila na ano, kahinalang mga tao, no, bandido po.
Sin ano?
Kaya nahingi sila ng tulong sa, sa amin mga ka-idol. Ano ni ni Bert sa akin, no, kay ang totoo mga ka-idol, nahingi lang siya na isang tarong ginamos, no. So doon pala mga ka-idol, sa dahil sa sabi niya na ang kapalit doon sa ano sa pa, pamilya ni Dax ay isang tarong na ginamos.
Dahil sa hinala
Kaya doon pala mga ka-idol, nag-iisip na kami. Kaya ito na mga ka-idol, tumatawag si amin si Los na yun na nga, may sinundan sila na bandido at nabanggit doon na bihag nila, hawak nilang bihag, lalo ng pamilya ni Dax. Pero sana mga ka-idol, no, na ito na talaga. Hindi na kami nilito.
kaya
Sinashoutout ko pa pala dyan si Ma'am Shea. Ah, Ma'am Shea, magandang umaga po sa iyo dyan. At lalo na kay Sir Tom, no. God bless you po, ma'am. At lalo na yun sa aking subscriber, no, yo, sa subscriber sa aking YouTube channel, Dante Explorer. Ah, magandang umaga po sa inyo dyan lahat. At sa aking mga viewers, O F W, no, sa buong mundo. Um, mag-iingat po kayo dyan dahil nabalita, balita ko na medyo may kaguluhan dyan sa ano, sa Middle East. Hindi naman po lahat, pero mag-ingat po kayo. At dito naman sa Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga po sa inyo lahat dyan, lalo na sa aking mga viewers. Um, sana po ipagdasal nyo kami na maging matagumpay kami at walang malalagas po sa amin. Na sana ma- ma-rescue namin pamilya ni Doldax. So mga ka-idol, puntahan na natin si Doldax, no? So kailangan i-ready natin mga baril mga ka-idol. Ready na mga ka-idol kasi hindi tayo kumpiyansa mga ka-idol kasi mga ka-idol. Ito. Dol. Doldax. Ingat na tayo dito, Dol. Ingat na tayo, medyo akyatin talaga ang bundok na ito.
Kaya,
Sana nga makita tayo ng mga kasama natin dito na at saka yung ano ba, mag-ina ko, sana makita natin sila dito.
yun nga kay idol. Kaya yun ang ano ko mga idol, yung dol na tinawagan tayo ng ano, tinawagan tayo na nila ni Ate Inday at saka ni Los. Kasi yung, meron silang sinusundan na hinahinalang tao nga. At narinig nila na hawak niya yung mga bihag, kaya sinundan nila.
Nag-chat din sila sa akin na sana matulungan daw natin sila, no?
Yun na nga, kaya
Tulong rin sila sa pag-rescue sa pamilya ko. Sana sa araw na to, makita natin yung ano, pamilya ko at uh, ma-rescue na natin yung ano, mga bihag.
sana dol, sana dol. Maawa ang Diyos dol. Kasi alam ko dol na sabik na sabik na makita yung pamilya mo.
Kasi malapit ng Pasko, hindi pa, hindi ko pa nakatulong yung ano, pamilya ko.
O yun na nga dol. Sige dol.
Ano?
Doble ingat dol. Para sa pamilya dol.
Sana
Lalaban tayo. Sige dol. So mga idol, para sa pamilya to ni Dax.
Ayan na nga.
Kaya di namin nakasama si S J mga kaidol no, dahil ibang area ang pinupuntahan nila. Biglaan kasi yung tawag ni ano, ah, Dol. Ah, pasensya na Dol na ano Dol. Ah, Dol S J at saka si Tol Alpha Charles. Alpha, hindi na namin kayo dinanaanan mga tol dahil medyo malayo ang area na to mga tol, at saka medyo may kalayuan rin sa ano, sa area na pinupuntahan nyo. Medyo lihis po ang ano, daan po papunta patungo doon sa kay Bert. Kaya mga tol, mag-ingat din kayo sa pag-explore yan tol, at huwag kayo magpapadala ni Bert. Sana hindi kayo mapatinag. Kaya dito tayo tol, umpisa na. Wala, wala, wala. Medyo, medyo akyatin ang ano natin mga tol. Akyatin ang pupuntahan natin. Medyo iba ang pakiramdam ko ditong lugar na ito. Pero mga kaidol, hindi ako magpapadala sa ano. Ang importante mga kaidol na may rescue natin. Dol. Yun nga dol. Di basta tong ano natin dol. Sana magkakataon na to dol.
Sa nawa. Pamilya mo, tapang yung pamilya mo.
Laban kung laban to mga kaidol. Kasama ko ngayon ang ano, si Idol Dax, no? Alam niyo mga kaidol na isang mandirigma dito mga kaidol, mabait. Gaya na sinasabi ni Steve. Sana mga kaidol, tulungan niyo kami na ano, uh, sa pagdasal po na walang malalagot sa amin. Maging matagumpayan namin yung misyon na ito. Dito ako, Brad. Hindi. May tao, may tao. Meron nag-aaligid mga kaidol. Yan mga idol. Yan. Bandido na talaga yan. Gi. Paputukan mo na, dol. Hmm, to. Patay. Tiwas si dol. Wala, dol. Binira na yan, dol Dax. Napakadulas, dol. Up. Ah. Masyado pa ahon. Dol. May, meron ng bandido dito nag-aaligid, dol.
Meron na ba siya ng yung sabi na dito talaga yung nakatira.
Oo. Totoo yan.
Kasi dito pa lang. Grabe.
Sa bungad pa lang na ano natin, mayroon nang nag-aabang na ano, bandido.
Dalawang bandido na napatay natin.
Ito na. Sa tingin mo, kabisado mo lugar na to, dol?
Hindi ko kabisado ko, hindi pa ako nakapunta dito.
Ano sa tingin mo? Medyo distansya tayo. Doon ka, dol. Dito ako. Okay. Sige. Ingat, dol. Ingat. Doble ingat. Sige, dol. Sige, dol. Ingat. So mga kaidol, kahit mayroon akong naramdaman mga kaidol na kaiba, kakaiba po. Patuloy tayo mga kaidol. Laban kung laban lang. Kailangan may isang salita lang tayo. Kailangan pag tumulong, tulong talaga. Hindi yung sa salita lang. Kaya pakita rin natin sa gawa. Kaya mga kaidol, patuloy tayo.
Laban dol. Laban dol. Patay. Dapat dol. Dapat talaga maghiwa-hiwalay tayo.
Sige dol. Maghiwalay tayo dol.
Asan na kayo sila si Los?
Meron ko baka wala sila rito no. Wala sila dito mga kapatid.
Yan na nga. Kaya mga kaidol, di pa namin nakikita sila Los, no? Sana. Sa talikod kami mga kaidol, no? Mahirap na maisahan. Maaga pa nga idol, no? Mga alas nuwebe umaga pa ngayon, no? Mga alas nuwebe.
Mga mga malapit na mga ano pero
Ah, malapit na pala. Ano dol? Pakiramdam ko sa lugar nito.
mga mga kalaban dito.
Kaya nga dol, para sa akin dol, parang iba ang kaba ko nito. Parang ibang kabog ng dibdib ko. Hindi naman na.
Kaya ano, huwag, huwag tayong kumpiyansa, no?
Oo.
Kailangan nating mag-ingat dito kasi pakiramdam ko talagang napakaraming kalaban talaga dito.
Totoo yan, dol.
Kasi hindi natin kabisado kung anong lugar na to. Baka mapahamak tayo dito.
Yun nga, dol. Kaya, doble ingat lang, dol. Ang ating purpose dito, mga uh, dol. Makuha yung pamilya mo. Kaya, kung madadali tayo, sino na mag, ano sa kanya, magrisko, uh, magrisko sa pamilya mo.
Wala nang mag, ano risk.
Kaya, dol, ayo, hindi kita, ayaw ko nga bibigo ka, dol.
Sana ma ano naman yung uh, ano, yung panahon ba? Walang pagbigyan tayo. Sana ma-rescue na natin.
Ah, lakas ng ulan, no?
Ha?
Malakas ng ulan.
Yan na, idol. Asan na kaya sila? Hirap dito, walang signal. Binaril tayo. Dapa-dapa lang. Hira. Tingnan ko doon, dol. Uy, dapa, dol. Oh. Oh. Pahira. Sino kaya nang mamaril sa atin? Doon sa taas, dol. Tatamaan ka, dol.
Wala, wala. Ikaw, may tama ka.
Ay, dol. Wala, wala. Doon sa taas, oh. Doon. Sino kayang hinupal na yan? Andun, andun. Kita ko, dol. Sa puno. Yung sniper, oh. Dalawa sila. Yung isa na nagbaril sa atin, forty-five ang ginamit. Yung isa, dol, oh. Kita mo, dol. Ikutan natin, dol. Ikutan natin. Ikutan. Dito ko, dito ko. Sige, dol. Ingat, dol. Sige ka. Siyo! Uy, bawas. Gumante. Dol.
Sino ka? Loko ka! Magpakita ka! Ayun, ayun, dol. Ayun naman rin sa amin, oh. Ingat ka, dol. Marami sila, dol, marami. Bati, bati. Loading muna tayo. Andyan yun yan, dol. Nakasuksok, dol. Kumpiyansa, dol. Uy! Dapat, dol. Tara, padaos to, dol. Ha. Ulo ka lagi. Busay. Sino, dol? Na ulo. Grabe. Nasa tutok, tuktok na tayo, dol.
Ano lang nangyari na talaga kami mga Dante. Kasi dalawa lang po kami mga tol. Hindi pa namin nakita yung mga kasama namin.
Yan nga. Yung dol, tayo, dalawa lang tayo, dol, pero laban kung laban lang. Hindi tayo bababa, dol, hanggat hindi makuha ang pamilya mo.
Hindi tayo bababa.
Yun ang muto kong araw na ito. Hindi tayo bababa hanggat hindi, hindi natin maano. Masagip yung pamilya mo.
Magloading muna ako. Magloading ka muna doon. Siguro doon. Handa natin. So mga ka-idol, no? Hindi namin iniinda yung pagod mga ka-idol kasi puro lang to paakyat ng <coughs> ginagawa namin. Kaya importante mga ka-idol na masagip natin ang pamilya ni ano, ni Doldax. Hey! Hey!